Yan, ipe-play mo lang to. Yan. O, para, lalaksan mo ha, para hindi niya marinig ha.
Yeah.
Ha? Game. Kumain ako ng siopaw. Ang sarap.
Ulitin mo nga.
Kumain Ako
Kumain. Ako.
Ng siopaw.
Ng siopaw.
Ang sarap.
Ang sarap. Oh, ikaw na.
Daya.
<clears throat> Game, game. Nambabae ako kagabi.
Ano ko lang mo, hindi pa ako nagpe-play. Wala ka man sinabi.
Barok, lumabas ka muna.
Para si Ate Sara, babayad ako utang eh.
Ay, nandun na sa kwarto. Gawa ng kanina naglalaro kami. Ay, nabugnot. Ay, nagawa ko, napatulan ko. Ayaw, nag-iiyak daw sa loob. Akala yata makakaisa pa sa akin. Ay, bukas ka lang bumalik kung ibabayad ang utang, ha?
Ay, sige, sige. Bukas na lang.
Stay! Papasok na ako. Urko! Dandahan man!
Sorry, sorry.